PMGC, si Eddie din siya. Naku, pag ako shoutcaster doon, pagtitripan ko lang yung mga <laughs> nagkailangan. Grabe dito, si Raf dito, trying to look at the small window kahit wala siyang makita, ini-scope niya para kunwari lahat tayo pro player dito.
Ay.
<laughs>
<laughs> Alam mo yung ano, yung pagka natingin sa'yo yung cameraman eh, no?
Oo, pre, kahit ako eh.
Mapapapik-pik eh, no? Mapapik eh.
Oo, may mga player din, naalala ko, may mga player din dati, pre. Kunwari, naspatan na.
Ayun, ayun, ayun.
Oh, you know, yung papakitaan ka ng ano, lean kahit wala ka naman tinitingnan.
Ayun. <laughs>
Para kunwari, mabilis lang yung daliri.
<laughs> Oo.
Pabababang.
<laughs> Ayun, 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 <laughs>
Dati, naalala ko, may mga ganyang player eh. You know, you know, you know. May mga player dating ganyan, naka-stream snipe, tapos pag makikita, papakitaan ka lang, ano, yung mga speak, yung pipik-pik sila bigla.
Oo. Alam na alam, ah. <laughs> Alam na alam na nagsi-stream snipe, ah. <laughs>
Di ba, hindi, nakikita ko kasi dati yung mga magpipik yan bigla, akala mo, bilis ng kamay niyan.
Ayun na, ayun na.
Pumipik-pik yan, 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 normal, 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 normal.
Ay, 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 hindi, hindi, hindi. Normal, normal, normal. <laughs> Normal.
Normal, normal, normal.
<chuckles>